Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang aksidenteng dapat simpleng sagip bata lang, pero bakit may dalawang lalaking nakaitim na biglang sumulpot? Bakit parang hindi sila ordinaryong tao, at bakit sila mismo ang takot na makawala ang mga batang ito? Ano ang lihim na dala ng mga bata? Ano ang koneksyon ng itim na sasakyan? At bakit si Mang Resty, isang simpleng jeepney driver, ang biglang naging tanging pag-asa nila? Kung gusto mong malaman kung ano ang totoong nangyari sa likod ng paghabol, kung bakit hindi napapagod ang mga lalaking iyon, at kung paano nagsimula ang pinakamalupit na twist sa kwento, pakinggan mo ang buong video hanggang dulo. At kung gusto mo pa ng ganitong class na mga nakakakaba, nakakabitin at totoong kwentong Pilipino, mag-subscribe ka ngayon. I-like mo ang video. At i-comment mo kung anong kwento ang gusto mong isunod. Dahil baka kwento mo na ang susunod naming ikukwento. Sa gitna ng mainit na kalsada ng Maynila, kung saan humahalo ang usok ng tambutso, sa kaba ng mga taong nagmamadali, may isang sigaw na bumiyak sa hangin. Isang sigaw na hindi malilimutan ng sinumang nakarinig. "Tulungan niyo kami, may mga batang naiwan sa loob." At doon nagsimula ang loop na parang humahatak sa dibdib. Parang humihila sa hininga. Parang kumakapit sa isip na hindi pwedeng bitawan. Sa dulo ng kalsada, tumigil ang isang makulay na jeepney. May pintang makukulay. May banderang kumakampay. At sa manibela, nakaupo si Mang Resty. Isang tahimik, simpleng driver na may matang sanay sa panganib. Dahil buong buhay niya, kalsada ang kausap niya. Huminto siya. Nilingon ang sigaw. At nakita ang kumpol ng mga tao. Nakatayo sa tapat ng lumang lumulutang na usok. Mula sa isang van na sumalpok sa post. May mga batang naiwan sa loob. Paulit-ulit na sabi ng isang ginang na nanginginig ang kamay. Napatingin si Mang Resty. At sa loob-loob niya, may malamig na tanong na biglang nag-ugat. Bakit tila may gumagalaw sa anino sa likod? Bakit parang hindi lang aksidente ang nangyari dito? Lumapit siya. Binilisan ang hakbang. Habang ang ingay ng Maynila unti-unting nagiging parang tibok ng puso. Malakas. Mabigat. Hindi maipaliwanag. Paglapit niya sa van, narinig niya ang iyak. Mahina. Pero malinaw. Iyakan ng tatlong bata na tila nagmamakaawa. "Mang, huwag kang papasok." Sigaw ng isang lalaki mula sa gilid. "Delikado, baka sumabog yan." Pero hindi tumigil si Mang Resty. Inilapit niya ang mukha sa bintana. At sa gitna ng usok, nakita niya ang mga mata ng isang batang lalaki. Malaki. Umiyak. At parang may tinatago. Isang takot na mas malalim pa sa apoy. Mas malalim pa sa aksidente. "Kuya, may humabol sa amin." Mahina nitong bulong. Bago ito muling umiyak, napapikit si Mang Resty. At doon pumasok ang ikalawang loop.
Ang tanong na hindi niya alam kung dapat bang sagutin. Sino ang humahabol sa kanila? At bakit parang hindi aksidente? Ang lahat ng ito, habang unti-unting umiinit ang makina ng van. Habang dumadami ang mga usok. Habang lumalakas ang iyakan. Ipinasok niya ang kamay. Pilit inaabot ang seradura. Pilit binubuksan ang pinto. Kahit ramdam niya ang init. Kahit naririnig niya ang bulong ng mga tao na baka hindi na siya makabalik. Tumitibok ang puso niya. Kasing lakas ng pagyanig ng lupa. At sa bawat tibok, ramdam niyang may paparating. Isang sasakyang itim. Papalapit. Unti-unti. Tahimik. Pero nakakatindig balahibo. At bago pa niya mabuksan ang pinto, narinig niya ang isang tunog. Isang mahinang click. Parang unlocking. Pero hindi sa van. Kundi mula sa itim na sasakyan, nag-angat si Mang Resty ng tingin. At doon niya nakita ang itim na sasakyang dahan-dahang humihinto sa kabilang lane. Walang plaka. Madilim ang bintana. At parang hindi galing sa lugar. Kundi parang may sinasadya. Parang biglang lumamig ang hangin. Kahit tirik ang araw. Parang may lumusot na takot sa batok niya. Pero hindi siya umatras. Dahil sa likod ng usok, naroon pa rin ang mga batang umiyak. "Mang, bilis po," pakiusap ng pinakamatandang bata, na namumukto ang mga mata. Nabaling muli ang tingin niya sa van. At sa isang malakas na hila, ibinukas niya ang pinto. Kasabay ng pagbuga ng makapal na usok, na parang sumisimbolo sa panganib na mas lumalapit kada segundo. Isang batang babae ang unang kumapit sa braso niya. Sunod ang dalawa pang bata. Pero bago niya sila ganap na mailabas, narinig niya ang dahan-dahang pagbukas ng pinto ng itim na sasakyan sa likod nila. Isang lalaki. Matangkad. Nakaitim. Nakasombrero. At parang walang emosyon ang mukha. Tahimik itong naglakad papalapit. Hindi tumatakbo. Hindi nagmamadali. Na para bang alam nitong walang makatakas. Naramdaman ni Mang Resty ang unti-unting pag-igting ng hangin. Para bang hinahabol ng oras ang bawat galaw niya. "Sumunod kayo sa akin," bulong niya. Kahit nanginginig ang boses. Hinila niya ang tatlong bata palabas ng van. At binilisan ang lakad papunta sa jeepney niya, na nakahinto sa dulo ng kalsada. Pero habang naglalakad sila, narinig niya ang boses ng lalaking papalapit. Mahina, pero may banta. "Ibalik mo sila." Napalingon si Mang Resty. At kahit malayo pa ang lalaki, damang-dama niya ang bigat ng presensya nito. Para bang hindi ito ordinaryong estranghero. Para bang may alam itong hindi dapat malaman ng kahit sino. "Huwag mong idamay ang sarili mo," sabi ng lalaki. Habang humahakbang, tuon ang mata sa mga bata.
Hindi kay Mang Resty. "Hindi mo naintindihan," bulong ng batang lalaki, habang kumakapit ng mas mahigpit sa laylayan ng damit ni Mang Resty. "Kinuha nila ang kapatid ko kahapon." Halos matigil sa paghinga si Mang Resty. Pero patuloy siyang naglakad. Lalo pang binilisan. Hanggang maramdaman niyang tumatakbo na sila papunta sa jeepney. Sa gilid ng mata niya, nakita niyang may isa pang lalaki bumaba mula sa likod ng itim na sasakyan. Pareho ng itsura. Pareho ng lakad. Pareho ng malamig na presensya. Dalawa na sila. At dumarami ang tao sa paligid. Pero tila walang nakakapansin na may kakaibang nagaganap. Na may mga batang hinahabol. Na may panganib na hindi normal. Pagdating nila sa jeepney, mabilis niyang pinasakay ang mga bata. Isa, dalawa, tatlo. Habang ang mga lalaki papalapit ng papalapit. Walang emosyon. Pero may halatang intensyon. Sumampa si Mang Resty sa upuan. Pinakawalan ang malalim na hinga. At binuhay ang makina. Pero bago pa umandar ang jeepney, may tumapik sa bintana niya. Isang malamig, mabagal, at kakaibang tapik. Dahan-dahang lumingon si Mang Resty. At halos manigas ang buong katawan niya nang makita ang isa sa dalawang lalaki nakatayo mismo sa tabi ng jeepney. Nakayuko ng bahagya. Nakasilip ang kalahati ng mukha. Pero sapat para makita ang malamig nitong mga mata, na parang walang kaluluwa. Hindi ito nagsalita. Hindi ito gumalaw. Wala kahit anong emosyon. Para bang isang anino lang na humaharang sa bawat tangkang pagtakas. Sa loob ng jeepney, narinig niya ang hikbi ng mga bata. Mahina, pero puno ng takot, na hindi kayang ikubli. "Kay, kuya, pakibilisan po," bulong ng batang babae habang nakasiksik sa gilid ng upuan. Hinawakan ni Mang Resty ang manibela. Pinilit nginiginig ang kamay habang naramdaman niya na unti-unting lumalakas ang tibok ng puso niya. Para bang pumapalo sa dibdib nang walang balak huminto. "Umupo kayo nang mabuti," sabi niya sa pabulong na boses. Pero halos hindi lumalabas ang salita. At sa isang iglap, na parang kinain ng katahimikan, biglang umatras ang lalaki sa bintana. Isang hakbang. Dalawa. Tatlo. Para bang humahanda sa kung anong hindi maganda. Sa likod nito, nakita ni Mang Resty ang pangalawang lalaki. Nakalabas na. Papalapit din. Parehong mabalasik ang tingin. Parehong tahimik. Parehong hindi normal ang galaw. Para silang may hinahanap. O may misyon na hindi pwedeng mabigo. At doon, sa sandaling halos mapatid ang hininga niya, doon siya nagpasya. Piniga niya ang gas. At sa isang malakas na pag-arangkada, umandar ang jeepney. Parang leon na kumawala sa hawla. Halos lumundag ang buong sasakyan.
Habang paparating ang dalawang lalaki. "Humawak kayo," sigaw niya. Habang dumudulas ang gulong sa mainit na semento, naparinig ang sigaw ng mga tao. Nagkagulo ang bangketa. Pero hindi na siya lumingon. Hindi na siya nag-isip. Dahil ang nakikita lamang niya ay ang refleksyon ng dalawang lalaking iyon sa salamin ng jeep habang tumatakbo sila. At hindi humihinto. Hinabol nila. Hinabol talaga nila. Pero hindi tumatakbo. Hindi sumisigaw. Kundi naglalakad lang. Pero sa bawat hakbang nila, parang lumalapit sila. Kahit mabilis ang jeepney. Parang hindi sila naubusan ng oras. O lakas. O anino. "Kuya, bakit hindi sila napapagod?" Tanong ng batang lalaki. Habang nakadungaw sa likod. Lalo pang nanginginig. Hindi nakasagot si Mang Resty. Hindi niya rin alam. Hindi niya maintindihan. Ang tanging alam niya ay kailangan niyang ilayo ang mga bata. Bago malaunan. Bago marating siya. Bago, biglang may sumulpot na motor mula sa isang eskinita. Bumalandra sa harap ng jeepney. Kaya napreno siya ng madiin. Umiling ang buong katawan ng sasakyan. At halos tumilapon ang mga bata. Pero sa isang saglit ng pag-unggol ng preno, sa sandaling huminto ang lahat, doon niya narinig ang mabagal, malalim, at hindi pangkaraniwang hakbang ng dalawang lalaking papalapit. Huminga ng malalim si Mang Resty habang nakahinto ang jeepney sa gitna ng kalsada. At naririnig ang mabibigat na hakbang. Papalapit. Papalapit. Parang mga aninong hindi sumusunod sa batas ng mundo. Sa loob, nakayakap ang tatlong bata sa isa't isa. Umiyak. Nanginginig. At kahit hindi nila sabihin, ramdam niya na pagod na sila. Takot na sila. At gusto na nilang matapos ang lahat. Dahan-dahang lumingon si Mang Resty. At nakita niyang nakatakbo palayo ang motor. Pero ang dalawang lalaki, nandun pa rin. Parehong nakatingin sa jeep. Parehong walang ekspresyon. Parehong parang may alam na sila lang ang dapat nakakaalam. Umusad ang isa. Isang hakbang na parang kayang paghiwain ang katahimikan. "Hindi mo sila dapat dinadala," mahinang sabi ng lalaki. Parang malamig na hangin na dumaan sa tenga ni Mang Resty. Pero hindi umiwas si Mang Resty. Hindi na rin siya umatras. Tumingin lang siya diretso sa mga mata ng estranghero. At doon niya nakita ang isang katotohanang ayaw niyang paniwalaan. Takot. Isang uri ng takot Na hindi para sa kanila, kundi para sa kung ano ang maaaring dumating kapag hindi nila nakuha ang mga bata. "Pero hindi naman kayo ang magulang nila," sagot ni Mang Resty. Mahina man ang tinig, pero matatag. Tahimik ang dalawang lalaki. Walang gumalaw. Walang nagsalita. At pagkatapos ng ilang segundo, na parang mas mahaba pa sa isang buong araw, unti-unti silang umatras. Isang hakbang, dalawa, tatlo, hanggang tuluyang silang tumalikod. Sumakay sa itim na sasakyan. At umalis. Na parang hindi sila kailanman nandoon. Pag-alis nila, bumalik ang tunog ng Maynila. Busina. Ingay. Sigawan. Parang walang nangyaring kakaiba. Sa wakas, nakahinga si Mang Resty nang malalim. Parang ngayon lang muling nakahanap ng hangin ang pagod niyang dibdib. "Kuya," mahinang tawag ng batang babae, habang pinupunasan ang luha. "Ligtas na po ba kami?" Tumingin si Mang Resty sa kanila. Sa tatlong mukhang pagod. Duguan ang tuhod. Nanginginig pa ang mga kamay. Pero buhay, sagot niya. Mas tiyak kaysa sa nararamdaman niya. "Ligtas na kayo. At hindi ko kayo pababayaan." Muling umandar ang jeepney. Hindi na mabilis. Hindi na nagmamadali. Ngunit may dalang katahimikan at bagong lakas. Habang umikot ang gulong at papalayo sila sa lugar ng pangyayari, napatingin si Mang Resty sa salamin. Sa kalsadang iniwan nila. Sa direksyong inalisan ng itim na sasakyan. At sa wakas, wala na. Walang humahabol. Walang anino. Walang banta. Sa likod niya, narinig niya ang tawa ng mga bata. Mahina, pero totoo. At doon naunawaan niya na minsan, kahit ang ordinaryong tao, kahit simpleng jeepney driver, nagiging bayani kapag kailangan. At sa ilalim ng araw ng Maynila, habang tumatakbo ang jeepney at umihip ang mainit na hangin, nagpatuloy sila sa biyahe patungo sa lugar kung saan sila tunay na ligtas. At doon, sa unang pagkakataon mula sa lahat ng nangyari, nakaramdam si Mang Resty ng tahimik at tapat na kapayapaan.